Wow, guys. Port Barton.
Wala, bukas yung ferry, oh.
Ay, may perya
Eh, si Tito Elias.
May perya sa Port Barton, guys.
Si Tito Elias, ilang taon na yun?
40 something din. Oh, binuksan na yung ano, lobo-lobo na may padulas. Inflatable churba. Ricardo Transport.
Ay, dyan, mama. Hindi. Lalaro ako sa ano.
May ano ng aso. Hindi natin napakan.
Mapagod, pagod na kami. Nagpasyal na nga rin.
Ocean.
Upo lang kami.
Oceanist. Perya, oh, Perya at Port Barton.
Takot sa inflatable mamaya.
Angel.
Uy!
Ang cute.
Takot sa inflatable.
Chu! Chuchu! Hanap kami ng makakainan, guys, pero may dala akong talong.
Nag-i-slide ako.
<laughs> Hanap ng makakainan pero may dalang talong. Ayan, perya, color game. Slide, wala kang tao, Claude, oh.
Para solo ko. Ba't ka may dalang talong?
Siyempre, sayang to.
Hindi mo naubos.
Okay. Tayo sa kainan. Tayo muna natin, madilim. Madilim yung ating dadaanan, no. Ayan, mga motor lang. Ayan, madilim na, oh. Pero, hindi na pa rin yung Insta.
Ayaw, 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 ayaw kong maglakad.
Diba?
Ayaw, Ayaw kong maglakad.
Linaw naman pala. Service natin, Claude, Bajaj.
Tara, tara, mag-tricycle, tara.
Sila lalakad. Ito ang Port Barton sa dilim.
Rough road.
Rough road. Di pa tapos yung ano eh, no? Di pa tapos yung semento hanggang dulo, mga kalahating kilometro, no? Kasi dyan semento na eh.
So very rough road.
Konti na lang, matatapos na to.
Sumakit yung katawan ko sa ano, land tour.
<laughs>
May sasakyan.
Dilim siya, oh.
Why?
Madilim. Dito lang naman sa area na to, no? Pero dun maliwanag dun, eh, maraming tindahan na kasi dun. Sa unahan. Dito lang. Ang dilim. Pick up.
Fish lang naman ito kay Papa.
Siya, skinita. Skinita. Yan na. Malapit na ang liwanag. <laughs>
Wala pa yung court.
Wala pa eh, malapit na eh. Malapit na yung court.
Hindi naman tayo pupunta.
House of Thai. Yan guys, House of Thai. Ito, mga ano, kung anong anik-anik. Ah, may simbahan ng ano, INC. Kabila. Booking office. Tapos, oh, okay din dito. Basketball court, may liga na naman. Wala. Ah, may liga pa rin. Kagabi may liga dyan eh. Ayan pa rin, oh, mag-umpisa pa lang. Ito yung court nila. I love Port Barton. Ah, maraming ano, tinda-tindahan.
Lapit na tayo kay nanay. Oh. Okay. Tawid. Claude, abang walang sasakyan. Right. Pupunta kami kay nanay. Paihawan. Maraming isda. Ito. Elementary school.
Ayan! Kanyon!
Elementary school ng Port Barton.
Ay, kala ko kanyon.
Ayan na, malapit na. Papaihaw tayo ng isda. Uy, La Santa, oh. La Santa. Two seasons.
Sa gitna ka pa talaga nga.
Dito na kami.
Ah, ganun.
Ayan na.
Laan.
Ang kantin. Charis John. Wow.
Hi, te. <laughs>
Bumalik sila ni Madam.
Saglit lang.
Bibili mo?
Ikaw.
Walang kung anong pwede sa atin eh.
Maliit lang na ganun. Tapos isang, ano, tanong natin kung magkano.
Lapu-lapu yan eh. Ito, ang laki nito. Ito, uric guys oh.
<laughs>
Uric, ito hindi. Tsaka ito. Ano ba yung order mo kapon?
Ayan.
Ito yon.
Maliit sana nito. Pinakamaliit lang pa. Tapos isang,
Oh, tapos isang ano.
Ayun na naman yung pusa. Ang ingay-ingay. <laughs>
Ito, laki niya no. 1K siguro yan.
Oo.
Kay nanay. Kay Charis Jan. Ano kaya isda ito, no?
Tanong natin.
Para siyang ano.
Hindi ba to yung ano? Hindi ito yung bump head eh.
Sa Bisaya, ano eh, parang yung may sunghan. Kaso, try muna natin. Papaihaw tayo. Yes. Okay ba?
So, nang inihaw na pusit.
Sige ah. Uy, ayan oh. Ihaw na pusit.
Nak, sit down ka na doon.
Pili tayo yung walang gout. Bye.
500.
Yeah. 600 yan.
Ito?
It's 500.
600.
Ah, 600. Oh, no. Three different price. <laughs> Yeah.
Toyo kalamansi.
Kain ko. Wow. Ano yung kinakain mo?
Pusit. Pusit, pusit.
Pusit, pusit. Sarap. Yung pwede sa gout lang ang kakainin natin. <laughs>
Talong. Ganun.